Iba talagang puti natin, lalo na kapag naiinitan. Syempre, alagang Wear Me yan at di natin kailangan malintana sa init dahil nga ay plant-based tayo. O siya, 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 at dahil may araw-araw na vlog na tayo dito, hala, eto panoorin nyo na naman ang today's lakad and ganap.
Hello guys! Sa sobrang pagod ay late kami kaya dito na ako mag-aayos sa sasakyan. Ito yung bare look ko at ito yung outfit ko. Nude, brown, and white ang ating labanan for today's video. So ngayon na kami pupunta ng BDO <laughs> dahil nga hindi na push kahapon, sobrang traffic din. At saka ngayon na din namin ibibigay yung bag na Goyard. And since same way lang naman yung pupuntahan. At saka today may nirecommend sa amin na computer set. Mura lang siya, 10,800 yung pinakamura, pero gusto namin yung maala aesthetic look. So, check din namin later after sa bank kung maganda ba siya. May white, very clean tignan, tsaka yung umilaw-ilaw na keyboard, oh, 'di ba? So, yun yung ano natin, yes, diretso lang. Yun yung i-check natin after natin sa bangko. Pero for now, punta muna tayo ng, tawagan mo pala si Papa para sunduin sila mamaya. Tapos punta tayo ng BOC mag-withdraw for i-deposit sa BDO. Pahiram muna ako ng pera mo. Doon na muna mag-withdraw. Tapos bayaran kita, may bank transfer lang ako. Ang basa pa ng buhok ko, guys. <laughs> Sige, aayusin ko lang muna mukha ko. So guys, eto na yung look ko. My God, nakalimutan ko yung pang blush on ko, girl. Kasi nga sabi ko dito na ako mag-aayos. Anyways, look at my lips. Oh, meron akong bagong sinubukan na lip and cheek tint. Maganda to sa personal, para kung nagpaano ng lips mo, yung nagpa-pouty lips. Yung parang nagpalaki ng lips, pero hindi. Maganda siya talaga in person. Ano siya, yung magic tint siya na transparent yung kulay niya. But when you apply it in your lips or anywhere in your skin, nagkukulay pink siya, girl. And para kang kumakain ng lechon kasi nga may shining shimmering siya. Ay, hindi naman yung parang may glitters, yung parang ano lang, kintab-kintab, girl. Oh, basta maganda siya. Anyways, okay na to. Hindi na din ako nagsuklay. Of course, hindi naman ako lagi nagsusuklay. And dito na kami dumaan sa may diversion. Ayan, so dito na kami dumaan para mas mapadali papuntang Ecoland, girl. Tapos pagdating ko doon sa BDO, magta-tumbling split ako, charis. <laughs> Sabi kasi ng kasama ko, when you get there, mag-tumbling split ka lang. <laughs> Sabi ko, wag mo akong hamunin kasi marunong ako tumambling, baka nakalimutan mo. Marunong din ako mag-split, baka magulat ang all. <laughs> Sabi niya, ay oo nga pala, wag na lang, cancel na lang, abort mission. <laughs> Yung kasama ko sa work sa BOC, partner niya kasi yung nasa BDO na pupuntahan natin. May mga reason kung bakit, saka ko na lang sasabihin kung bakit ano itong nagkakaabalahan namin. So yung partner niya yung nasa BDO at isa siyang officer. Mas maganda sa kanila, girl. Kasi sa amin, pag nag-open ka ng account, you need to bring 1 by 1 or 2 by 2 picture. Sa kanila, hindi na, girl. Doon ka na pipicturan. All you need to do is to bring yourself, to bring your money pang deposit, and then mag-fill up ka lang ng form. Ganon lang, kadali. Hindi na naman kailangan dumaan ng mga mall para magpa-picture or what, kasi nga doon na magpapapicture. After doon, ay punta nga kami doon sa may computer shop. Somewhere lang sa UIC Bonifacio. So, nasa downtown area lang. Malapit lang din sa mga area na pinupuntahan namin. So, bibisitahin natin mamaya. Ipapakita ko sa inyo yung bet namin ni Bobby na semi pang gaming setup and pang business na din. So sabi ko kay Bobby, i-push na natin yon kasi gusto ko yung maala aesthetic, and then kapag grow ng pag-grow na talaga yung business, then that's the time we need to find office na for that department, yung mga isa-isang computer na talaga, yung basic computer, yung standard lang. Sa atin, para sa atin yung pinaka-head ng mga computer, oh, pinaka-head ng mga computer, at least merong ganon. So para naman maganahan din tayo magtatrabaho kasi maganda nga yung computer na kinuha, talagang yung gusto talaga namin, hindi yung na-push lang kasi yun lang yung budget. Go for it! 'Di ba kasi yung sabi ko sa inyo, yung nakita namin sa Abreeza, dalawa kasi ginawan sa amin ng quotation. Merong 95,000 and merong 100. Bet talaga namin yung 100 guys. 100 plus, hindi exact ha. Kasi yung monitor niya, yung may pahiga plus pa-curve, tas merong dalawang nakatayo sa gilid. If familiar kayo sa vlogger na Sir Gabian, o ganun yung computer nila, yung tatlo yung monitor girl. Tapos yung CPU, syempre yung gusto ngayon na parang transparent tapos may ilaw-ilaw, yun gusto ko. Pero since hindi namin kami mga gamer, pero gusto lang talaga namin din magkaroon ng ganyan kasi kapag may editing sa video natin soon, kasi gusto ko dito na account, everyday vlog tayo dito. Gusto ko may taga-edit na, gusto ko din may taga-video na. Pero ngayon, binabudget muna namin ng pera kasi nga ay 2 months tayong freeze. <laughs> Binabudget lang namin kung ano yung on hand namin ngayon para sa mga dapat or importante muna. Basta plano ko po, mga kasana all, ay meron na akong taga-video, may taga-edit na, iba sa MaricarEsclamado, iba din sa MaricarEManila. So yun yung magiging ganap, yung magiging setup. So soon darating din tayo dyan and gusto namin mag-hire yung in-house lang sana na taga-edit para ma-monitor din namin. Kasi dati may taga-edit ako, Diyos ko, talagang araw-araw kami nagsisend. Syempre parang trabaho na din sa amin magsisend. Unlike kung andyan na talaga sa bahay nyo, bigay mo lang sa kanya itong bagay na ginagamit ko sa pagbablog ngayon, itong DJI. Tapos siya na yung magta-transfer, siya na yung mag-edit and for approval na lang sa akin. Gusto ko yung ganun. Kasi kung sa bahay lang nila, parang work from home, sisend mo pa yung video, 'di ba? Syempre gaya ngayon, ilang weeks na kaming araw-araw umaalis, kaya nga ay walang masyadong tulog, girl. Tingnan mo, napaka-haggard pero chokes lang. Ang importante, ma-process ito lahat. Kita-kits na lang mamaya sa BDO, girls.
Eto na nga at papunta na tayo sa loob at aaminin ko talagang hindi ko kabisado yung SM dito. Pero in all fairness, sa maiba tayo, nakikita na ko sa wet po ko dyan, charis. And sa mga follower ko dati, paalam na alam yung hindi ako ganyan kaputi dati, not until nang nakilala natin si Wear Me. Kaya sa mga insecure sa skin dyan, gustong pumuti o may gustong ma-achieve sa skin, just ko gamitin nyo na si Wear Me. Just trust the process and wear it religiously. Yun lang yun, ganun lang kadali.
Hi guys! Finally, naka-open na rin ang account. Supposedly, hindi pa sana kasi may old account pala ako dati sa Quirino na single pa ako. So, kahit ako trabaho sa bangko, iba din pala ang system ng iba. So, sa BDO naman, kapag meron ka ng account talaga sa kanila, kahit pa nung single ka pa, ay kailangan makipag-coordinate ka sa branch na yon. Since iba yung branch natin, so kailangan nila ng marriage certificate ko. And supposedly tomorrow pa sana, okay naman sana kasi nga ay bukas naman sila kahit Saturday and Sunday. Kaya nga lang ay tomorrow babalik kami ng check-up. Magre-reading na si Doc sa result ng aming mga examinations, mga pinatest sa amin. Probably baka hindi na naman Natin maabutan yung bangko. Ang ginawa namin, umuwi na lang si Bobby God <laughs> para kunin yung marriage certificate tsaka yung DTI natin. So, nakapag-register na tayo and gusto ko lang sana is passbook, kaso same amount lang yung babayaran mo kapag passbook alone and passbook with ATM. So, sabi namin, sige, i-grab na lang namin yung with ATM. And now, we're on our way to dun sa Bonifacio na computer para bumili ng computer set yung gusto ko. Bumili lang kami ng Greenwich, mga memsh. Dito na lang kami kumain. Ayan. Kasi hindi na aabutin talaga, hanggang alas 7 lang yung computer set na hinahabol namin. Hindi ko alam kung kaya pa namin ibigay yung bag na dapat pagbibigyan ko. Ano pa bang lakad natin? Eh yon, tuloy na yung dito na sa Davao yung paghatira natin ng Wear Me products. Andito na yung truck nila. So ihati din namin mamaya. So for now, kakain na muna ako. Sobrang gutom talaga ako. Yun lang. Guys, andito na tayo. Yan. Tsaka dito, malapit lang siya sa UIC Bonifacio.
Eto, unang kita ko itong mga neon na fish is doon sa Cebu Ocean Park, pero hindi ko pa na-upload hanggang ngayon.
Ito yung gusto ko guys na all white. White na monitor, keyboard, at saka yung CPU.
Gusto ko nga palang magpasalamat dahil sa abala namin, dapat hanggang alas 7 lang sila pero na-extend sila hanggang alas 10 para lang ma-set up ito at mai-download lahat ng mga kailangan namin para sa business namin. Actually, 1 hour lang daw naman ng oras na kailangan, pero ay syempre nakipagchismisan pa kami doon, so naparami ang usap namin kaya umabot kami ng alas 10. Ayan, super cute na cute talaga ako sa pink guys. Sobrang nai-inlove ako. Pati sa CPU na transparent, tapos nag-iba-iba ang kulay. Kung pwede nga lang steady to pink and violet plus blue. Tapos yan yung extra mouse, tapos ito yung kanina. Ito yung mas pang gamer talaga.
Nadobe, eh, cute man pod kay ano. Ang gaming ito.
Dili mo siya pink kayo nga kanang pagka-pink.
Oo. Cute kaayo.
O, diba? Kahit hindi gamer, ganito yung setup. Plus may pa-headset pa girl na kulay pink.
Oh, may ilaw-ilaw din siya, oh.
Pag gabi, ma'am, goods kayo.
Wow. Tsaka yung microphone niya, oh, 'di ba? Sana all. Guys, ang dami naming na-avail. Yung Hertz Hertz, dapat 75 lang yung standard pero binigay 100. Tsaka yung storage, dapat standard to 50, sir, no? Pero ang binigay ay 500. Sana all. Amo! Mapapagamer tayo bigla. Sino ka dyan? <laughs> Alodia? Oy, zombie zombie. Yan guys, kung naghahanap kayo ng mga laptops or gusto nyo magnegosyo ng mga pisonet or what, ayan, napakaganda na. Ito yung sample nila. O, diba? Punta lang kayo dito sa may Bonifacio lang. Oh my God, malapit lang siya sa UIC. Guys, good thing dito, nasa tamang tao ka kasi magbibigay sila knowledge about sa gusto mong bilhin. Okay, kasi kami wala kaming alam. Ang gusto lang talaga namin is pang business, but at the same time, gusto namin na pang gaming look. So, may ire-reco din sila. Hindi ko in-expect na ang ganda. Oh my God. So, feeling gamer na kami nito. <laughs> Lulong, excited ako. Ang daming kulay pink, pero sabi ni Habi, wag lang ikulay pink <laughs> lahat. Ayun yung mga choices nila sa taas. Ayan.
So, pili lang kayo kung ano yung bet nyo. Gusto nyo naman maala aesthetic, parang katulad sa akin, white na lang. Go for white. Or kung gusto mo naman babae ka na gamer or what, gusto mo yung sa sarili mong kwarto, go for pink. Meron din kaming wifi dongle dito para wireless na siya and may Bluetooth na din. Para kunwari magsasend kami ng video para sa video editing, so mas madali na lang siya. Ayun, hindi na siya itatanggal sa likod. Baka hindi pa namin alam paano <laughs> ilagay pabalik.
Sa kabuhatan, ma'am?
Wala kahan lang. Thank you, Ella. Ella. Malibog mo sa pangalan. Thank you, Sir Luel and Ella, L and A. L and A.
LNA.
L and A. L and A.
LNA Gadgets na lang, ma'am, para shortcut.
Thank you, LNA Gadgets and Sir Luel.
Thank you, ma'am. Thank you, sir.
So guys, bago ko makalimutan ng lahat, ito yung sinasabi ko kung bakit ako nagpa-ultrasound ulit sa breast ko. So, ito yung blower na sinasabi ko ay Terra Classic. Ito po yung look niya. Meron po yung siyang glass sa loob. Madami na itong natulungan pero I don't know if kaya din ba ako nitong tulungan. Sana nga naman para hindi ko na kailangan magpa-opera sa breast ko. From Kuala Lumpur, Malaysia. Distributed. May QR din dito makikita nyo. Ayan. At air blower. Supposedly ngayon kami na araw magta-try nito dahil nga kakatapos lang ng breast ultrasound ko. Pero hindi kami sure dito kung lalagyan pa ba ng adapter or what. Alam naman natin na dito sa Pinas, iba yung style ng may adapter kasi pabilog siya, 'di ba? Eto kasi since sa ibang bansa, baka lang meron pang kailangan. Kasi kung ididiretso namin siya ng saksak, naku baka pinahiram lang kasi sa akin to. Bukas na lang tayo magpa-first day, i-update ko kayo from time to time. Nakita ko naman yung kung gaano na siya lumaki yung bukol ko. Makikita natin, mamomonitor natin kung talagang lumiliit ba siya by the use of this. So sana nga no, para marami tayong matulungan. Okay, yun lang muna and that's all for our vlog today. Good night!